So, nagutom kami, wala naman kaming makain. Ulam. Ay, super. Ang init. Mag-imbento tayo ng ulam. Nagugutom kami, anong oras na. Mag-iimbento tayo ng pwedeng makain. Kuha ko ng pagkain sa ref. So, ito lang nakita ko. Init. Ito mukhang may tubig na siya. Pero gawa natin ng paraan. Ano ba yan? Magluluto na lang, bumaha pa. Ano ba yan? Ano bang meron dito? Bakit madalas tong masira? Bumaha. So, maglilinis tayo niyan pag ganyan. Oh my God. So, mga kanani, hindi ako nakapagluto ng may gulay kasi kulang. Magsabaw sana ako, eh wala. Ito na lang nagawa ko. Barbecue. Barbecue chicken. Ito na lang yung nagawa ko kasi ito lang yung... Pero kulang pa rin siya. Wala siyang toyo. Pero ginawan ko na lang ng paraan. Hindi ko alam kung anong lasa, pero sabi ng alaga ko, masarap daw. China all.
Sige, let's eat. Kain tayo. Takpan ko muna kay may kinukuha pang alaga.